Sa gitna ng unos na dinulot ng nagdaang Bagyong Tino, kanya-kanyang paraan ang bawat pamilyang apektado para manatiling ligtas. At hanggang ngayon, ramdam pa rin ng marami na sa ating mga kababayan ang bigat ng iniwang dagok ng bagyo. Kaya tuloy-tuloy pa rin po ang pamamahagi natin ng tulong sa Operation Bayanihan ng GMA Kapuso Foundation sa mga nasalantang lugar. Bubungan at kisame ang naging takbuhan ng marami nating kababayang sinalanta ng Bagyong Tino sa bansa nitong buwan. Ang pamilya ni Edlin mula sa Consolacion sa Cebu, kasama sa mga umakyat sa kanilang kisame dahil sa mabilis na pagtaas ng baha.
Sinira po namin yung isang, parang isang ganun po, para lang makaakyat kami. But delikado din po kasi hindi po kasi matibay yung kisame. Pwede kami malaglag sa baba.
Nang humupa ang baha, makapal na putik ang tumambad sa kanila. At hanggang ngayon, pahirapan pa rin daw sa paglilinis. Limitado lang daw kasi sa 4 na oras ang supply nila ng tubig kada araw at wala pa rin kuryente. Kisame rin ang naging takbuhan ng pamilya ni Efren sa Hinunangan, Southern Leyte.
Hindi naman kami pwedeng lumabas kasi malakas na ang tubig sa labas. First time namin nangyari ito kasi yung unang bagyo Odette, wala namang baha. Hangin lang yun at saka ulan. Ngayon lang tong baha at saka may dala pang putik.
Sa ilalim ng Operation Bayanihan ng GMA Kapuso Foundation, namahagi tayo ng food packs sa 24,000 indibidwal sa Cebu at Southern Leyte na nasalanta ng Bagyong Tino.
We are very much thankful po kasi po our people, most especially Barangay Danglag and the other affected po, really needs food and water po. And one of the instrument po na pumunta is kayo po para matulungan po sila.
At dahil sa lawak ng pinsalang iniwan ng bagyo, patuloy pa tayong namamahagi ng tulong sa Cebu, Negros Occidental at Palawan. Sa mga nais mag-donate, maaari po kayo magdeposito sa aming mga bank account o magpadala sa Cebuana Lhuillier. Pwede ring online via GCash, Shopee, Lazada, Globe Rewards at Metrobank Credit Card.